Upload ng suspect ang nasabing larawan pero tinanggal ito ng Meta dahil sa paglabag sa community guidelines ukol sa violence and incitement. Pagkatapos nito, muli niyang in-upload ang post noong October six upang ipaliwanag kung bakit na-take down ang kanyang naunang post. Aminado ang suspect na kritiko siya ng Pangulo dahil sa aniyay kapalpakan sa pamamalakad ng administrasyon, tulad ng mga anomalya umano sa flood control projects. Gayunman, iginiit niya na mali ang pagkakaintindi sa kanyang post dahil ang salitang headshot, aniya, ay tumutukoy sa salitang bogo na tumatama sa mismong ulo ng Pangulo.
Yung letrang bugo, bugo sa Tagalog kasi po yun, ano eh, bobo. Yung nasa, pag sa Tagalog yun, i-translate yung bugo. Ah, tapos yung word na yun is, yung ibig ko pong sabihin doon, natama doon sa, ano, sa ating Pangulo. Yung sa akin lang doon, na sinabi kong bobo, ay yung, yung about sa trabaho lang. Uh, I'm, I'm, yung sinabi ko kasi sa ibang ano na, I'm questioning the job as a leader of this country. Yun lang po yun, hanggang doon na po.
Giit ni Romero, hindi niya ibig sabihin na barilin ang Pangulo. Wala rin anya siyang baril at wala siyang kakayahan na gawin ito. Dagdag pa niya, hindi niya alam na labag pala sa community guidelines ng Meta ang kanyang pinost.
Para
Yung uh, pagbabanta nga sa ating Pangulo, dapat nga pangalagaan natin ang Pangulo. Ngayon, kung ganyan ang gagawin nyo, babantaan nyo ang Pangulo, manahimik na lang kayo. Okay? Alam nyo, ang Pangulo, tinatanggap niya na nga yung mga pagmumura nyo sa kanya, pang-aalipusta nyo sa kanya, di ba tinatanggap niya yun? Okay na nga sa kanya yun, hindi na siya nagdidemanda sa mga ginagawa niyong pagmumura. Ah? Murahin nyo na ng murahin si P B B M. Tinat- tinatanggap niya yun, di ba? Sabihan nyo ng sabihan ng adik, sabihan nyo ng bangag. Pero yung ganyan, na halos uh, babantaan nyo, papatayin, ay naku, may makakalaban kayo dyan, N B I, police, ha? Diyan ang kakalagyan nyo. Murahin nyo na lang ng murahin. Ha? Huwag kayong mag-aano ng mga patay-patay na yan kasi delikado yan. Ha? Delikado yung ganyan. Okay? Hindi naman siya tutulungan eh. O di ano, humingi siya ng tulong ngayon kay Sara. Wala nang iba nga powerful na hihingian niya ng tulong kundi si Sara eh. Di humingi siya ngayon ng tulong kay Sara. Tingnan niya kung tutulungan siya sa kakapanatiko niya. Sa kakapanatiko niya sa mga Duterte at halos ganunin niya si P B B M. Ngayon humingi siya ng tulong sa mga Duterte. O sige, mga kapatid ni Duterte, si Pulong, si Baste, si uh, Kitty. Humingi siya ng tulong doon. Tingnan natin kung tutulungan siya. Mapalabas sa kulungan. Piyansahan baga. O, kung piyansahan nga ba? Di ba? Kasi ano eh, Panatiko nila yan eh. Kumbaga, kaya nga ginanon niya si P B B M kasi sumusuporta sa mga Duterte eh. Dapat tulungan nila yan. Oh, Sara, nananawagan yon. Tulungan mo naman. Ah? Dahil uh, kayo ang sinuportahan nun. Kaya nga ginanon si P B B M. Para sa'yo raw yun. O, nasampulan siya ngayon. Di ba? Pagka mahirap, kulong agad. Pero pag si Sara, ah ano, di ba? May humaharang na mga senador. Marami pang uh, proseso-proseso at ilan, ilang uh, ano na, isang taon na. Ah? Simula nung sinabi niya na ganon-ganon si P B B M, hindi niya rin, hindi niya na rin naman inulit eh. Kasi napaso at nakuryente na siya doon. Alright? Mintik. Uh, pakinggan natin na uh, balita kagabi po ay hinuli ang uh, naturang vlogger na yan at talaga namang katakot-takot na iyak ang uh, ang uh, nangyari. At uh, ano pa nga po ito eh, gusto pa nga tumakas, tumatakbo pa nga po ito eh, di ba? So kalaboso talaga siya. So pakinggan natin tong uh, nangyari dito sa uh, ano na to, gumawa ng post kay P B B M. Hmm? Kung ako sa kanya, hindi ko alam kung pagbibigyan ito, kung ako sa kanya talagang uh, manikluhod siya or uh, sa bagay may piyansa naman yata yung sedition, uh, magpapiyansa siya, talagang kalaboso siya, talagang uh, uh, na ano siya, na dali siya, no? Nagsisi siya, magsisisi siya sa ginawa niya. Alright? Ito yun, oh. Ah, ito. Ayan, oh. Tumatakas pa siya, oh. <laughs> So, yun lang pala yun.
Araw na nakalagay doon, galing doon sa ano sa sa word na Bugo, yung Bugo City.
Ayan.
Sa amin kasi, Bisaya kasi kami. Sa Bisaya kasi yung Bugo, pag sa Tagalog, Bugo. Sa Tagalog. Ah,
<coughs> So, ang pinapaliwanag niya dito, yung uh, headshot daw ay uh, ang Tagalog daw nun bogo. Eh, hindi naman pwede yun. Eh, ang uh, caption mo ay English. Ah? Hindi, hindi pwede yun na ita-translate mo in uh, Bisaya. Ah? Sasabihin niya ang uh, Tagalog ng uh, headshot ay uh, bogo. Wow! Ang layo. Ah, ang layo ng ano mo, palusot mo. Ang, uh, in, ang iyong uh, caption ay headshot. It, isa po itong uh, English. Tapos eh, ibibisaya mo. Ano? Tsaka, hindi nakalagay doon na headshot in uh, Visayas, in Visayan uh, word, bogo. Dapat nakalagay doon. Hindi, wag mo kaming lokohin.
English ang uh, nakalagay doon, okay? So yon ang pa, ano niya, ang paliwanag niya. Para lang makalusot. Akala nyo, akala mo makakalusot ko sa mga N B I. N B I po ang humuli sa kanya. Okay?
I'm questioning only the job as a, as a leader in this country, but I'm not questioning the personality. So, yung sa akin lang, uh, karapatan, komento ko lang yung, yung, yung ibig sabihin po, naghihingi po ako ng pasensya na naiba po yung ano, ibig sabihin may mga nagpakalat na gano'n at saka yung may mga baril-baril, hindi na po sa akin yun, wala po akong ganyang.
Mm. <laughs> Pinakalat daw na may baril-baril. Eh, syempre headshot eh. So, ginawaan ng iba, ginawaan na ng mga D D S na kasapi mo ng uh, editing. No? Kaya wag na wag kayo isipin ng uh, one hundred times o kaya kung ilang uh, beses bago kayo mag-post. Kung pwede ba ito, kung uh, yung word ko ba ay uh, naaayon, kung yung word ko ba ay hindi foul. Yan ang uh, dapat gawin ng isang vlogger. Kasi yan ang mangyayari sa inyo. Sedition ang mangyayari sa inyo. Alright? So, uh, kami po ay um, uh, na naawa sa iyo, kaso uh, maging aral ito. Samantalang si V P Sara ay uh, nauna nang uh, nakasuhan, ha? Hindi pa kayo nagtanda. Si V P Sara nakasuhan na na uh, pagka raw namatay siya ay uh, may papatay daw kay P B B M. Di ba kinasuhan na siya? At uh, ngayon nga ay uh, kasama yan sa impeachment niya na talagang hinarang-harang ng mga senador. Ang uh, malas nga lang dito ay hinarang-harang ng mga senador. So, ewan ko dito sa vlogger na to kung bakit hindi pa nadala nung uh, si V P Sara ay talagang kinasuhan. Ang akala niya ay joke-joke lang talaga yon. Okay? So, kaya niya ginawa rin. No? Headshot si P B B M. Kahit sino. Kahit sino, kahit si Risa, kahit ano, mag magdedemanda talaga yan pagka ginanyan mo ng mga personality ng uh, uh, politika, politiko. Yung mga mga vlogger talagang uh, wag nating joke-jokein, wag nating biru-biruin ang pagbablog kasi hindi po ito parang uh, post-post lang, kung ano lang ang maisipan, kung ano lang yung uh, uh, mai, maano nyo, feeling nyo, ha? Nakalagay kasi sa Facebook, oh, what, uh, what's on your mind? Wow! Kahit na sinabi ng Facebook na what's on your mind, pero think about it pa rin. Think about it pa rin many, many times. Hindi yung ura-urada, mag-aano ka. <laughs> Ha? Tapos meron pang nakalagay, oh, nakaturo. Eh, yung iba inedit may baril. Ay, gabi. Okay, sabi ni Kidlat, think before you click. Think before you post.
Think before you click, think before you post din. Kasi syempre, yung uh, mga link, think before you click. Maraming uh, napapahamak sa mga link na pinagpapasa sa atin. Okay? So, uh, yun lang po ang uh, aking uh, masasabi dito sa taong ito. At ano pa ba? Ano pa ba? Maging ano na rin ta- sa atin to, maging um, lesson. Lesson learned na rin sa atin to na wag uh, basta-basta, uh, lalo na yung pagbabanta, talagang bawal na bawal yan. Ah, talagang may kalalagyan ka dyan. Wag basta-basta uh, mag, uh, ano, mag, tawag dito, magpo-post. Okay? Lalong-lalo na ngayon sa mga sa presidente. At isa pa, marami rin dyan sa TikTok na gustong-gustong uh, uh, mamatay ang ating presidente. Ha? Kulang na lang talagang ano, kulang na lang talagang uh, magsalita na sila ng uh, kung ano-ano dyan. Kesyo daw, gusto na nang nilang mamatay ang presidente dahil nga ngayon parang uh, na, namamati na sila. Eh kaso, uh, pagka yung gusto mamatay, parang nagpe-pray lang sila dyan eh. Ah? Pero ba, dapat gano'n, pagka yung mga gano'n, no, meron kayong uh, thinking na gano'n, huwag nyo nang ipapublicize. Huwag nyo nang i-post yung mga video nyo na gano'n. Ah? Katangahan lang yan eh. Alright?